Good morning, good morning mga kasari dyan, mga matitiyaga at masisipag na mga kasama kong nagtitinda na maagang gumigising para sa ating ekonomiya. Ayan, good morning sa inyong lahat. Hope ay okay po tayo sa umagang ito at masaya tayo na magbubukas ng ating tindahan. Siyempre, laging positive po ang mindset natin, di ba? And syempre, lagi po tayong magdasal sa Panginoon na sana sa araw na ito ay lagi tayong malusog, walang sakit, at syempre marami tayong benta, o di ba? Maging practical naman tayo. Sana po panoorin nyo ang video na ito and huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe para naman makatulong sa channel ko. Nakakaloka. Mahiya akong magsabi ng ganyan pero sige lang, try ko na din. O ayan, syempre si auntie nagpe-prepare yan, magdidilig pa yan ng halaman, mag-aayos pa yan ng mga tables and chairs, and magwalis-walis pa yan siya sa loob. So today is Sunday, so happy Palm Sunday po sa lahat. Sana wag natin kalimutang magsimba at mag-pray of course lagi. Yung hindi naman makapagsimba ay okay lang din, basta yung pananampalataya at pagpe-pray natin ay lagi po natin ginagawa kahit saan man tayo, kahit anong oras at sa lahat ng pagkakataon. Ayun! Good morning! Kumusta po kayong lahat? And welcome to my YouTube channel. Gusto ko magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers, sa lahat po ng mga nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat sa inyong mga support and hope pag makita nyo ang video na ito, please don't forget to like and subscribe. So, yun. Ang video kong ito ay magbibigay ako ng tips paano hindi papasok yung mga anik-anik o yung mga insects, mga insekto sa ating mga tinitinda sa ating tindahan. Paano ba natin manatili na maiwasan natin yung mga rat bites, ganyan. Tapos hindi mapasukan ng mga daga. Usually naman, meron naman talaga mga daga kahit na saan. Pero kung gagawa tayo ng mga control, paano na hindi mapasok yung tindahan natin, ay meron tayong pwedeng gawin. Number one, ang pwede kong ma-share sa inyo, kasi dati ang pinaka problema ko yung mga, like mga, hindi yung mga instant noodles, yung pasta noodles, yung mga bihon, yung mga udong, yung mga miswa na yan. Mayroon talagang mga insekto na maitim na maliit na pumapasok. So, yun yung primero problema ko. Pero nung na-discover ko kasi, magkakaroon ng maraming ganyan sa isang area kasi usually dun sila pumupunta. Pag may isa ka na na-open, napasukan, o di kaya parang narotten na or nasira na yung mga noodles, papasok yung mga maliliit na mga insekto na yan na maitim. Tapos na-experience ko din na pag makita ng customer na may ganun, ayaw na niyang bilihin. So, syempre, BO na yun. So, ang ginawa ko, paano kaya ano, hindi siya mapasukan? Kasi hindi talaga siya maiwasan, makapasok siya. So, nakita ko na doon sila nagstay sa mga area na may mga noodles, ganyan. So, ang ginawa ko, every other day, pinupunasan mo yung area na yon para walang mag-standby doon ng mga amoy-amoy sa mga noodles. So, ang ginawa ko, aside doon, dapat always siya malinis, pinupunasan mo talaga. Chine-check mo randomly. And pinaka-effective na ginawa ko po ay dinudoble ko po siya like ganito. Ganito. So, dinudoble ko po siya ng cellophane. Tapos, kino-close ko dito. So, hindi na siya ganun ka yung palaging may mga insekto. So, hindi na siya makapasok kasi talagang magreklamo ang mga customer. So, yun. Number one ay dapat linisin, punasan randomly every other day yung area na yun. Tapos, i-check baka may mga napasukan na para hindi siya dumami tapos mag-transfer siya sa ibang mga items. Yun, dapat laging punasan, laging linisan ang area, lalo na sa mga noodle part. Kasi yun naman talaga ang laging pinapasukan. Number two, idodoble nyo, ilagay nyo sa cellophane. Yun yung nakita kong pinaka-effective na hindi siya mapasukan. So, ilagay nyo ng double na cellophane yung mga ganito na item para maagapan at hindi siya makatransfer sa iba. So, yun yung pinaka-effective kasi na-experience ko na din yun. Tapos, number three, panatilihing malinis ang ating paligid, no? Panatilihing malinis ang ating paligid para hindi sila makaamoy-amoy ng mga naiiwan dyan ng mga amoy kaya sila pumapasok. And pinaka-importante, lalo na sa mga daga na makapasok, ay keep your area na close talaga na hindi siya makapasok kasi usually aatake ang mga daga paggabi. So, yun ang naano ko, na-experience ko. So, dapat yung mga butas-butas, dapat takpan talaga ninyo para hindi siya makapasok sa area ng store niyo. I-secure niyo talaga yung store niyo na walang mga butas-butas para hindi sila makapasok. Tapos yung mga cockroaches, wala naman, hindi ko na-experience na may mga ganon. So, yun lang yung mga pumapasok na talagang sisira sa mga tinda natin. So, ano-ano yung pinaka-control? Hindi ako mahilig mag-spray ng mga Pest control kasi pagka may mga pagkain, matakot ako baka masira. So yung four effective control na ginawa ko para hindi mapasukan ng mga kahit na anong insekto, daga yung store ko. Number one is dapat magpunas talaga tayo kahit na every other day, randomly, lalo na sa mga noodle part na may mga minsan may mga ma-open, ganyan, madaling ma-open. Tapos, idodoble yung mga noodles na ganun, idodoble nyo, i-check nyo yung mga baka may nabutas na. So, i-check ninyo, tapos idoble ninyo ng mga cellophane. Tapos, i-lock nyo talaga yung cellophane para hindi makapasok. Number three, of course, panatilihing malinis ang lahat ng area sa store natin para hindi nila maamoy yung mga amoy-amoy doon. And number four, of course, butasan, <laughs> hindi butasan, dapat takpan yung mga butas na nasa inyong mga paligid sa mga area sa inyong store. And dapat i-secure, meaning, lalo na pag gabi, huwag ninyong hayaan na may mga butas na naka-open kasi gabi talaga aatake ang mga daga. So, yun ang aking pinaka-effective controls na ginawa ko dito sa store namin. So, yun lang po. Thank you and God bless. Hope you like. And please, please press the button, subscribe and like. Thank you!